Opo, sunod-sunod man na po yan. After naman ng EDCY, Jomcar, sunod-sunod na po yan. No? Wait lang po kayo. Ayan, 1, 1, 1. Ang dami nag-1, ang may nag-2. Oh, marami rin nag-2. Hindi sila sigurado kung may chemistry. 1, 2, 2, 1, 1, 1. I think ano, 60% 1 and 40% 2. Mas lamang pa rin ang 1. Yan, pag na-vlog ko na, yan, dyan nyo na po malalaman. <laughs> Baka, paano na si Kent at si Pablo, guys? Paano na si Kent at si Pablo? Try lang ba, Kuya Rab? Oo naman po. Pero doon kay Michael and Krista, sa totoo lang po, sobrang lakas po talaga ng chemistry. Ano? Totoo naman, sobrang lakas talaga. Pero bilang ano lang, no, hindi siya love team. Doon lang mismo, wag natin isipin yung ano, wag natin isipin yung ano nila, yun lang mismong ginagawa nila doon. Wag natin isipin yung pagkatao ng dalawa. I-judge natin sila doon sa nangyari. Di ba? Doon sa nangyari, doon sa pag-duet ng dalawa. Grabe talaga. Sobrang lakas po. Parang ganun yung chemistry nung Dan Joy, Jomcar, and ano, and EDCY sa mga unang vlog, ganun na ganun yung naramdaman ko. Pero di ibig sabihin na ila-love team na natin yun na. Sinishare ko lang yung, kasi syempre ako kasi alam ko yung ano eh, yung feeling ko noon, yung mga panahong yon nung na-vlog ko ang Jomcar sa mga unang pagkakataon, Dan Joy and EDCY. Yung feeling na ganun, 'di ba? Yung sumabog talaga yung effortless yung chemistry, parang ganun. Totoo naman po talaga, sobrang lakas talaga. Sabi ko nga, kung si Krista lang ay medyo nag-matured na, no? Yung mga, siguro mga, kung mga 18, grabe, <laughs> sigurado. Sigurado, sobrang ano talaga yun, sasabog ang ano nun, supporters.
Pero yun nga, si Krista is 15 years old pa lang. So ano lang, hanggang duet-duet lang tayo. <laughs> Diba? Pero sa chemistry, wala po akong masabi. Naramdaman ko po talaga yan kasi alam ko yung pakiramdam nung na-vlog ko on Jomcar, Edsy and Danjoy. Kita, naramdaman ko <laughs> talaga yung ano. Subukan natin si Eden pag nagkita sila ni Michael. Jomcar talagang effortless. Oo nga, yan, yung big three po, yung mga unang vlog ko sa kanila, effortless po talaga yung ano, yung hindi pilit. Hindi mo kailangan pilitin. Yung tipong, yung combination ng dalawa ay ano na, ando na. Di mo na kailangan, di na nila kailangan magbanat, di mo na kailangan magsabi ng kung ano-ano. Ibig sabihin, sobrang lakas ng chemistry pag ganun. Edsy pa, wag nyo na po i-love team sa Eden. Ayaw na namin <laughs> panoorin, sorry po. <laughs> Bakit po? Kala ko ba gusto nyo pong makita? Oo, malakas sila. Kaso yung iba, tapusin nyo muna. Alin pong tatapusin? Alin pong tatapusin? Bula Lakaw TV. Ano po tatapusin dyan? EDCY titigan pa lang. Oh, <laughs> grabe din yun. Yung part na yun, no? Yung sa EDCY naman, yung titigan. Sa ano naman, sa Danjo, yung ngitian. Grabe. Eh, lagi inatakbo si Kent at Pablo. <laughs> Magaling si Krista magdala palangiti din. Lakas ng confidence. Kakaumay naman si Eden. Hindi naman po. Deserve din naman ni Eden talaga. Michael at Eden, marami na nag-aabang. Grabe, guys.
Yung LC nga, nakuha lang sa pilit dahil sa... Ano yun? Ay, grabe. Nakuha lang daw guys sa pilit yung EDC, sabi ni... Hindi po. Panoorin niyo po yung mga simulang vlog natin. Hindi po talaga siya nakuha sa pilit. Napaka-natural po. <laughs> Lambat na daw sila. Kaso di po pwede si Joy bukas. So, sa Tuesday po, Tuesday. Kaya yun mga kalingap, tuloy na po yung ano namin. Yung sa Manila po namin. Alright, grabe. Nandito yung mga supporters ng love team natin guys, oh. Ngiti pala ng Danjoy, nakapagtanggal na ng stress.